What are your thoughts po sa sinabi ni Representative Paolo Duterte sa comment niya last time about sa 500 peso Noche Buena? Sabi niya, kung ganyan din lang ang level ng analysis mo, mas bagay siguro magnotaryo sa Recto kaysa mag-lecture sa taong bayan kung sapat ba ang 500 para sa Noche
Actually, nabasa po natin mismo yung kanyang media release. At nabanggit din po niya, maliban po sa kanyang ganyang klase ng pananalita, nabanggit din po niya patungkol sa konsensya. So, siya pa po ba ang magsasalita tungkol sa konsensya? Hindi po ba ang kanyang sariling ama ang umamin na he killed people?
Ang talino, no? Pangmatalino, no? <laughs> Konsensya? Konsensya. Ang konsensya ay yung kanyang tatay. Sino ba ang walang konsensya? <laughs> Tangina, ang talino mo. Ang talino mo, ma'am! Mantakin mo, ang issue dito yung 500 pesos na hindi kasya at pagmamaliit ng gobyerno kasi ginamit yung salitang konsensya ni Pulong. Kumuha lang siya doon. Konsensya? Sinong may konsensya? Yung ama?